Hello mga kasari! So, meron tayong gagawing reaction video para dito sa kakakita ko lang nag-trending in.
Hindi, number nyo, ma'am. Tapos kayo mag-send sa akin.
Ay, hindi pwede, sir. Bakit parang ilalagay niyo yung ano ko dyan? Ayun, oh, nakalagay eh.
Sa inyo ako magsisend, eh.
Sir, huwag mo akong ano eh, nakalagay, log in. So, pag nilog in mo yung GCash ko dyan, gagamitin mo yung GCash ko. Hindi, huwag mo akong turuan, nakita ko.
Kaya tignan mo, ma'am, di ba, ma'am?
Ayun na nga, bakit mo gagamitin yung GCash ko?
Hindi ako mag-ano,
Gagamitin mo yung GCash, huwag mo akong turuan, kitang-kita. Pag nilog in ko dyan, ibig sabihin nandiyan yung GCash ko.
Wala man nakalagay sa login.
Ha? Hindi mo ba nababasa, kuya? Nagbabasa ka ba? Log in. Ba't mo gagamitin yung GCash ko? Hindi ah. Doon ka sa iba mag-GCash ka.
Okay, so valid yung reason ni ate nung tindera. Huwag natin siyang husgahan kasi ang daming nagalit sa kanya sa comment section na to. At ang dami ring nagalit doon sa magpapa-cash in kasi bakit nga naman, 'di ba kung magpa-cash in, kukunin yung number nung customer. Yung customer yung magbibigay ng number sa tindera. Pero sabi ni kuya, magpapa-cash in siya, pero bakit yung number ng tindera yung kukunin niya? So, maling-mali. Dapat cash out yun, 'di ba? Kung kukunin niya yung number ng may-ari ng tindahan. So, ganito kasi yun. Parang ano lang yan eh. Dati, yung mga tindahan, puro cash ang bayad. Walang QR code payment. Pagka Smart Padala, GCash, meron siyang pag Smart Padala Center or GCash, yung magpapadala ka ng pera, pupunta ka pa sa Smart Padala Shop Center, sa Cebuana, sa Palawan, sa RD Pawn Shop. So, pag magpapadala ka ng pera before, di ba, wala namang ganun sa tindahan. Ngayon kasi, usong-uso na yung GCash. So, ang ibig ko lang sabihin nito ay kailangan mo din kasing makisabay. Parang dati, sikat na sikat yung Kodak. Pero ngayon, wala nang nagpapa-develop ng picture kasi ina-upload na lang sa ano, sa Facebook, wala nang yung di na uso yung may album ka sa bahay, 'di ba? So, kailangan mo ngang makisabay sa agos ng panahon. Kailangan mong para hindi ka mapag-iwanan. So, ganito 'yun. Dati hindi ko talaga tinatanggap 'yan. Galit na galit pa ako. Hindi ko sila pinapakinggan kasi bakit mo nga ilalagin yung ano ko, yung number ko diyan? Ba't mo nga diyan ilalagay? Mamaya mawala ng laman yung GCash ko or ma-hack mo yung account ko. Kaya yung mga nag-i-scatter dito, yung mga naglalaro ng online games, mga online casino na yan, hindi sila nakakapagpa-cash in sa akin. And napansin ko, tumumal yung GCash ko. Kasi yung mga tinatanggap ko na lang, yung mga nagpapadala ng pera sa probinsya, basta yung may sariling GCash. Yan po kasing mga naglalaro ng mga scatter, mga bingo, mga color games, wala po yan silang sariling GCash account. So, lalo na dito sa amin kasi ang dami mga tambay, walang valid ID para makapaggawa sila ng sarili nilang GCash.
Kasi meron ding nagsabi sa akin na may tindahan din, hindi daw siya nagpapaganon kasi delikado daw baka mawala yung laman ng GCash niya. So, sinunod ko siya, no? Kaya lang nga, nawalan ako ng mga customers. So, imbis na sa akin sila magpapa-cash in or magpapa-top up para makapaglaro sila, napupunta sa ibang tindahan. So, naisip ko, bakit yung ibang tindahan pumapayag? Okay naman, 'di ba? Napunta sa kanila yung mga customers na dapat sa akin. So, nag-try ako, 'di ba? Naglagay ako ng 100 pesos sa isa kong GCash na hindi ko madalas ginagamit. So, nag-testing ako. Ang pinaka-small amount na pwede kasi nilang i-cash in dyan, na pwede silang makapaglaro ay minimum of 50 pesos. So, yung mga nagpapa-cash in dyan, 50 pesos, 100, kahit may butal, basta minimum ng 50. So, doon ko laging tinatry, naglalagay lang ako ng 500 pesos. Kung ano yung nakalagay sa QR code na i-scan ko bilang sa akin sila magpapa-cash in. Sample 50 pesos. 50 pesos lang din talaga yung mababawas doon sa GCash account ko. Syempre, titignan mo din kung ano yung nakalagay sa baba ng QR code. Kung 50 pesos, dapat 50 lang din yung mababawas. Or kunin mo muna yung bayad nila. Ganun ako eh. Bago ko isa-send, kukunin ko muna yung bayad nila. Kasi baka mamaya na-send ko na wala pala <laughs> silang pambayad. Doon ka mai-scam. <laughs> Yun yung legit na scam, sabay takbo. Wala ka na magagawa, 'di ba? Or baka mamaya sabihin niya, ay, kulang pala yung pera ko, eh na-send mo na. So, ang kagandahan kasi doon, ayon dito sa experience ko at sa mga nag-i-scatter dito, kailangan kung ano yung gamit mong GCash account, yun din yung gamitin mong ipang-send sa kanila para diretso pumasok sa account nila yung amount na pina-cash in sa'yo. Kasi tinry ko yan before kasi nga ayoko ngang mag-cash in ng ganyan na sa laro kasi natatakot ako ma-scam. So sabi niya, anong number mo, Ate Yvonne? Binigay ko yung GCash number na isa. Pero ang ginamit kong pang-cash in sa kanya ay yung GCash number number 2, yung isa kong GCash. And walang pumasok sa kanya. Nag-error. Ngayon, dahil nga nagsinungaling ako, ibang GCash number yung binigay ko sa kanya. Tapos ibang GCash number din yung ginamit ko para cash inan siya. Hindi pumasok yung account na yon. Yung pera sa account niya, I mean. Hindi yun pumasok. So, ang gagawin niya, pipicturan pa niya yung sa transaction para katunayan na pumasok na sa akin, nabawas na sa akin. So, doble abala, di ba? So, sabi ko, ganun pala yun. Kaya, next time, nung nalaman ko na na legit naman pala yun, kung ano yung gagamitin kong GCash account na dito ko ibabawas, yun din yung binibigay kong number. Dito kabisado na nila. Tapos nun, syempre, bumalik na yung mga customers ko. Di ba, lalo na sa gabi, ang daming naglalaro. So, kung hindi ko pinag-aralan kung paano yung sistema ng mga nagpapa-cash in na mga naglalaro ng online games, yung scatter na yan, na walang sariling GCash account, eh, Kalahati ng customer ko sa GCash ay mawawala, mapupunta sa iba. Kung ginagawa ng ibang tindahan yun, bakit hindi ko kayang gawin? Kailangan mo lang talagang makisabay, 'di ba? Para hindi ka mawala ng customers kasi sayang din naman. So, sa mga nagdududa dyan, pwede nyo namang i-check. Example, 1,000 yung balance nyo sa GCash, tapos nagpa-cash in yung customer nyo ng 100 pesos. So, dapat may matirang 900. Kung ano yung nasa amount na nasa baba ng QR, dapat yun din yung mabawas sa inyo. Hanggat wala naman kayong binibigay na OTP, ay hindi naman mababawasan yung GCash account niyo. Walang problema doon. So, valid naman yung reason ni ate. Siguro nga, hindi niya alam. Tsaka yung iba, takot talaga sa mga ganyan. Sa dami ba naman ng mga scammers ngayon, di ba? Napaka-high-tech na. Pero, okay yan, wala namang problema. Kasi, dati, ganon din yung reaction ko. Galit na galit pa ako kung ano yung naging reaction ng tindera. So, hindi lang siguro din masyadong na-explain ni kuya. Pero kung sa akin siya magpapa-cash in, eh, pwedeng pwede. Bibigay ko yung number ko. Yun po talaga yung ila-log in doon. So, kung medyo magulo yung paliwanag ko, ang tagal ko na kasing walang ganitong klase ng vlog. <laughs> More on reels na lang ako na maiiksi. Mag-comment na lang kayo dyan, sasagutin ko kayo. And follow and subscribe po kayo. My YouTube channel po ako, Yvonne Bautista. Thank you!